Mga vlogger, wag po muna. Vloggers ka.
Ayan, ang aso namin na makulit po ay nagpaalam na po si Shasha. Ayan. Oh. Ginagawa ng kan paraan para mailagay sa kanyang hantungan. Nilalagyan ng bulaklak. Kawawa naman siya, oh. Yung makulit namin na aso. Yan po, oh.
Lahat po ba?
Hmm.
Ha? Ito.
Yan. Yan ang kanyang amo. Siya nag-aayos ng kanyang paglalagyan. Wala na. Nagpaalam na po siya. Sige po.
Sabi.